Binweltahan ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza ang mga panawagan na sibakin siya sa pwesto dahil umano sa katiwalian sa ahensya. Si Ryan Lesigues sa detalye, exclusive.
Kung meron silang pruweba, ebidensya na merong korupsyon dito sa ahensya, kahit ako o sino man, diba? Pakita nila. Nandiyan na naman ombudsman sa kabila. Oh. Diba?
Ito ang matapang na hamon ni LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza nang eksklusibong humarap sa PTV News. Matatandaang inirereklamo ang opisyal ng grupong Coalition for Good Governance at ilang transport group dahil umano sa ilang katiwalian sa ahensya. Ilan sa mga ito ang paniningil ng computer fee ng LTO na hindi naman daw kailangan. Pero sabi ni Mendoza, maliit na porsyento na lang sa bansa ang gumagamit ng computer fee sa mga transaksyon sa LTO. Partikular na daw dito ang BARMM na hindi malagyan ng bagong sistema na Land Transport Management System o LTMS dahil sa problema sa internet.
So that accounts for only 3%. Eh, pinapalabas yata may computer fee sa lahat eh. Well, di totoo yan. Kahit pumunta ka sa district office namin ngayon, hindi kami nagka-charge ng computer fee.
Unang pinalitan ang IT provider ng LTO sa utos ni Pangulong Marcos at DOTR Secretary Jaime Bautista para ayusin ang system glitch sa lahat ng LTO digital transactions.
Ano gusto nila? Diba? Isarado natin ang Bangsamoro, wag muna tayo mag-transact business doon. Hindi mo po pwede. Diba? Eh, what's the alternative? Inaayos pa lang. Pagbigyan naman natin yung ating IT provider, no? IT supplier, na magtayo ng sistema sa Bangsamoro.
Mabigat ang alegasyon ng ilang grupo laban kay Mendoza: betrayal of public trust, grave abuse of authority, loss of trust and confidence, at korupsyon. Ipinanawagan ding sibakin siya sa pwesto. Buwelta ni Mendoza,
Madali naman mag-resign. Kaso, tinanggap ko itong trabaho to eh. Diba? Ano ako? Sa unang pagkakataon na ganyan, hindi naman natin kilala kung sino-sino ang mga taong yan. Diba? Tapos paparesign nila ako. Eh, presidente lang naman. Sabihin sa akin ng presidente, next day, wala na. Ay, ako, susunod lang ako kay presidente.
Sa kabila ng samot-saring kinakaharap na kontrobersiya, wala daw balak si Mendoza na itigil ang kanyang ginagawang paglilinis sa iba't ibang kontrobersiya sa loob ng LTO. Bukas din daw ang kanyang opisina para sa sino mang may reklamo, maging ito man ay para sa kanya o di naman kaya sa ilang opisyal ng LTO. Una nang inireklamo ng ilang transport group si Mendoza sa Office of the Ombudsman. Pero giit niya,
Alam mo, may proper forum naman, di ba? Sabi nila, nagsampa sila sa ombudsman. Harapin ko rin na, kasama yan sa serbisyo publiko eh. Kasama yan sa trabaho namin sa gobyerno eh. Hindi yan maaalis. We cannot satisfy everybody, no? Baka yung iba, may agenda sila na hindi ko ginagawa. Eh, hindi ko naman gagawin kung pang personal na interest lang yan.
Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.